And here are the foods, itong lechon na ito, itong mga snacks, itong mga juice guys, at itong mga chicheria. Napakasarap. Tingnan natin kung hindi kayo maiinggit sa mga pagkain na to. I am inviting all the Tagumeños and nearby cities and provinces to visit the Corazon Food and Leisure Park here in Lapu-Lapu, Tagum City. Uh, kung nakita nyo ang mga video guys, ang sarap ng mga pagkain. As of the moment, yun pala ang mga tindahan. And I know, in the near future, baka one month after nito, ay marami ng mga tindahan. Guys, good evening and welcome to Corazon Food and Leisure Park here in Lapu-Lapu Street, Tagum City. Sa mga hindi pa nakapag-attendance dyan, you could visit here guys at marami mga pagkain at mayroon pa silang banda. So guys, let's go inside and tingnan natin ano makikita sa loob. Entrance pa lang guys, ito na makikita ninyo and may mga lights doon. Medyo malaki naman ang sa loob, makapagpasyal-pasyal ka. Here is a little playground for the children. Pero hindi lang children na nandito guys, kundi may mga adults rin. And Instagrammable din ito na place guys, pwede mapapicture.
And here are the foods, itong lechon na ito, itong mga snacks, itong mga juice guys, at itong mga chichirya. Napakasarap. Tingnan natin kung hindi kayo maiinggit sa mga pagkain na to. Meron din silang singers dito or banda every night guys, starting seven P M.
So guys, sa mga hindi pa nakapag-check attendance dito sa Corazon Food and Leisure Park, uh, open to siya every day and then from two o'clock onwards. Guys, meron din silang malaking space dito sa parking. Like here guys, oh, may mga motorcycle ito. Naglinya dyan. And then sa dulo guys, pwede din magpark yung mga four wheels. Ayan guys, oh.
Dito sa unahan ay pwede magpark ang mga four wheels. So hindi gaano kayo magkonsumisyon guys sa mga parkingan kasi pwede nyo ipasok ang four wheels hanggang sa dulo. Kanina, motorcycle, and then ito guys, hanggang sa dulo guys. Puro yan siya four wheels. Malapit lang sa kainan din. Itong sa right side ito, ito. Yan nakikita nyo, yan ang kainan.
I am inviting all the Tagumeños and nearby cities and provinces to visit the Corazon Food and Leisure Park here in Lapu-Lapu, Tagum City. Uh, kung nakita nyo ang mga video guys, ang sarap ng mga pagkain. As of the moment, yun pala ang mga tindahan. And I know, in the near future, baka one month after nito, eh marami ng mga tindahan. So, hanggang dito na lang guys. And just remember always that God loves you. Bye-bye for now. Take care.